Hello mga kaate, magluto tayo ng tuyo ngayon. So nandito kami sa rooftop kaya maingay dito. Binilhan kami ng lutuan dito para sa tuyo. Itong tuyo guys, galing ito sa Pilipinas guys. May panikas. Kaya magluto kami kasi naubos na yung niluto namin. Ayan. So dito sa rooftop guys, ano, madilim kasi gabi na ngayon. Hindi makita yung labas kasi maano yung pader o mahaba yung. Sa rooftop kami magluluto ng tuyo. Hindi makita yung labas kasi ang sobra ng taas ng ano, ng pader. Ganyan kataas. Siguro sing tangkad niya yung pader.
Kaya
Ay, hindi pa mainit yung oil.
Kaniya pa man kani siya. Kamax naman eh.
Maingay pa dito yung ano.
Ay, maingay pa diri. Manawag na imong lulo. Wa naman na. Ang lista dito.
Naa po yung cellphone rin yung katong sa kuan. May pagidala na to isa ka kimpit.
Ugma atong kawaton.
Oo, na katong ito nga humok, naa man to siya kauban.
Isip na Mm.
Duha to sila. Katakot naman to guys. Nananarasik yung mantika. Oh my God.
Ang pakas dali na nagtutuhon kay open man siya.
Hmm?
Ang pakas dali na nagtutuhon kay open man.
Oo. Diba?
Lambay.
Grabe sila kaayo. Na kung kuan napay kimpit, diretso ra kimpit. Sarap guys. Diba?
Ay, kita na sa ang pinakas ka. Kuan man ka sa uga kaayo.
Okay. Oh. Pinikas magud nga pikas na ba?
Dali ra sa lutuon.
Nipis.
Nipis kay sa mga kuan.
Yung magamay. Agay, agay, namisik lang ko siya.
Nipis ka ayaw ra kuan.
Tingnan mo nyo yung moon, guys. Ay, bilog na bilog yung moon. Pwede kaya palapitin ang moon? Ayan. Malapit na yung moon. Moon yan, hindi yan ilaw.
Doon lang kami nagluluto. Diyan lang kami nagluluto. Di ba?
Kaon kay nga ni diretso kay nga sa kuha.
Oo.
Dali kay malutong pinakas oh.
So, ayan mga kaate, may ulam na kami. Init. Ito na oh. Ayan yung ulam ng ate ni Marcio. Ayan. Eh, sarap. Thank you for watching.